Dapat patay na ako ngayon. I would have been dead by now. Ano?
Ilang beses pa kayo, sir, na ano, talagang nalagay sa alanganin?
Kung hindi mo pa oras, hindi ka pa mamamatay.
Maski sumugod ka na sumugod, hindi mo pa talaga oras yon.
Alam mo yung Jones Isabela, yun ang birthplace ng NPA ni Ray Jones. So ginawa namin, nag-counter operations kami. Ako yung nasa unahan siyempre ng convoy. Kala mo walang kamatayan, kala mo si Patton nandun sa unahan.
Alam mo yun, parang feeling bida na hindi ka mamamatay.
Oo.
Naka-Ray-Ban pa akong glasses noon. Oo, nakaganon pa ako na nakakap. Obvious na obvious, ako yung commander.
Dahil na-experience ko yung mabaril, parang most of the time, feeling ko wala akong kamatayan.
Niraradyohan na namin yung mga reinforcement at wag nang tumuloy kasi hindi na kailangan. Pa-pull out na rin kami. Hindi makontak sa radyo.
Nauna lang dumating yung reinforcement namin kasi hindi na namin makontak para pabalikin kasi tapos na yung operation.
Oo. Oo.
Nakarinig na kami ng mga putukan. Tapos inabot na namin yung bakbakan. Unluckily, si Lieutenant Todar died, no? Doon mismo.
So sa akin talaga yung ambush na yun kasi maski yung talahib na pagka-forma ng talahib talagang papunta doon sa aming pinanggagalingan direksyon.
After noon, parang afterthought, sabi ko, talagang kung hindi mo pa oras, hindi ka pa mamamatay.
Pag oras mo na, maski saan ka pa magtago, oras mo na talaga yon.
Oo.
Kaya siguro madalas daring ako doon sa, hindi lang sa operation, maski sa pang-araw-araw na, ano, na ginagawa ko.
Mm. Oo.
Para bang yung pagiging fatalistic ko, nandyan lagi.
Mm.